Alright, isang magandang hapon po muli sa ating pong mga taga-subaybay. Dito po yan sa channel ni DannTV Vlog. Okay, mega love shoutout muna sa ating mga member, minamahal nating mga super chatters, and of course sa mga walang sawang sumusubaybay po dito sa inyong lingkod, si DannTV Vlog. Alright, siyempre nakikita po ninyo yan. Anong background na yan, di ko na po ginagalaw. Ay uh, andyan po yung mga working uh, men natin, <laughs> mga manggagawa. Naglilinis, and at the same time doon sa may bandang dulo na yon, ayan na yung structure ng ating uh, pinapatayong bahay kubo. Alright, so siyempre may loud shout muna dyan sa ating uh, member, Boss Hefty Palyarna. Alright, siyempre yung ating mga kaibigan dyan na si Ma'am Aweng, um, Eric Kids, mega love shout out. Ayan, siyempre yung mga hindi natin nabanggit. Sabi ko po ay lalahatin na po natin na isa shout out ngayon sumus itong mga sumusunod nating mga vlog. Alright, si Ma'am Normin Dap De Leon, Kevin Adamas Vlog, alright. Buhula na Gamay, mega love shout out. Alright. Sino pa yung mga hindi natin nabanggit last uh, vlog natin? Hapon Ako T V, mega love shout out. Ayan. And Ma'am Odessa, Mix Vlog, shout out. Ma'am Angging Fe, mega love shout out. Siyempre, all the way from U S of A, M B T V. Alright, of U S A. And of course, uh, mega love shout out kay mentor ko, Ma'am Lintek ng Netherlands. Ma'am Lintek, ito, namumundok ang iyong mentor, si Kuya DanTV. Ayan, nagpapalinis po tayo. So soon, uh, makikita na natin ang itsura ng bahay kubo na yan na sinisimula na po o sinimula na pong uh, gawin. So yan muna pansamantala ang ating uh, may babahagi ulit. Uh, day six na natin dito sa uh, Kabikulan. So again, uh, pinapakita ko sa inyo ang aking uh, situations dito.
Paano ba mag-vlog ngayon si Kuya DannTV? <laughs> Nagpapahinga lang, nasa duyan po tayo. <laughs> So habang nagpa-vlog po tayo, nakabitin po tayo sa duyan at medyo inaantok tayo. Sarap matulog po rito, malamig. Ang alinsangan po ng araw dito, ma-adapt ng katawan mo at masarap kasi maligamgam, pero pag uh, humampas ang simoy ng hangin ay ang lamig. <laughs> So bukid po talaga rito. So ito po ang uh, kabukiran within the city kasi Pandan, Ligao City po ito. So mga three kilometers from here, nasa city center na po. Okay, so hindi pa tayo nakakapasyal sa city center. Most of the time na pagdating natin dito, ah, gabi lang tayo nagpapangita sa Y T. At kung umuulan ay nakatambay tayo sa bahay. Pag naman okay itong panahon, syempre, dito tayo magtatambay sa kabukiran. Okay, pasensya na po kayo kung nakikita po ninyo yung paa ko ay nakabitin ako sa um, duyan. <laughs> Alright, para lang paipakita ko sa inyo ang kabuuan ng aming tinatrabaho dito. Alright, sa ating pong mga membro, sa ating pong mga taga-subaybay, ay uh, hindi pa natin matiyak kung mga ilang araw pa tayo rito. Pero sooner or later, luluwas na po tayo ng Maynila for some reasons na meron pa tayong aasikasuhin sa Maynila naman. And uh, mga ilang buwan na naman, babalik naman tayo para, ayan, baka i-blessing na natin ang munting kubo niya. <laughs> Ayan, uh, definitely, laan ko po yan sa ating mga kaibigan O F W o mga ka-YouTuber natin, maging nasa Pinas ka man. Baka po mag-isip kayo o magplano na mag-tour dito sa aming probinsyang Albay kasi sagana rin po rito ng mga tourist spots na kung saan ay dinarayo po naman ng mga turista. So, ito, just in case na magustuhan ninyong dumalaw kay Kuya Dan dito sa Kabukiran na dito, at sa man, uh, pansaman alimbawa naman, ayan ay yari na, pwede po tayo rito magpasyal-pasyal, mag-relax sa ilalim ng kabukiran. Alright, so ito muna, uh, pansamantala mga idol. So habang uh, naglilinis ng mga dahon-dahon, sabay uh, mm, Sinusunog para naman umusok. So maganda po ang may usok kasi po yung mga medyo harmful na insects na pwede kang kagatin, na magkaroon ka ng irritation, tatakbo sila. Kaya pwede tayo ritong mag relax relax sa duyan. No, nakahubad ng t-shirt. Yan, presko po rito. Okay, mula po dito sa Pandan, Ligao City, muli ang inyong lingkod, nagbabahagi ng uh, activities po niya rito. At hinahatid ko naman po sa inyong mga giliw kong mga taga-subaybay. Alright, DannTV Vlog is now signing off. Okay, may love shoutout ulit. Sa susunod naman po, ikukumplito na natin na isa shoutout ng lahat nating mga members. Ang nabanggit ko po lang dito ay siyempre yung mga naligtaan ko nung mag-vlog uh, po tayo nung nakaraang vlog po natin. Alright, DannTV now is now signing off. Bye-bye and always all right.